Carlo Aquino, mahal pa rin si Trina Candaza, ngunit naka-move on na raw ito. Naka-move on na raw agad ang kapamilya actor na si Carlo Aquino sa matapos ang napabalitang hiwalayan nila ng kanyang partner na si Trina Candaza. Hinahangaan ngayon ni Cristy Fermin si Carlo dahil hindi raw ito nagpalunod sa umugang balita kaugnay ng hiwalayan nila ng live-in partner at online personality na si Trina. Saludo ako sa kanya dahil sinusunod niya ang batas ng buhay na para tayo makaigpaw sa ating kalungkutan at problema, ang dapat lang natin nakakasama ang mga taong positibo ang takbo ng isip. Yung magandang impluwensya at magpapalimot sa atin ng isang masaklap na nakaraan, saad ni showbiz commentator Cristy Fermin sa episode ng Cristy Ferminute nitong Biyernes. Inaliw niya ang kanyang sarili sa iba't ibang libangang panlalaki, di ba? Tapos sumama siya sa mga taong matatawag nating good influence, dagdag na saad ni Cristy. Sa serye ng mga Instagram posts ni Carlo, makikita ang mga pinagkakaabalahan ng aktor nitong mga nagdaang linggo kabilang ang kanyang hilig sa pagbiyahe gamit ang kanyang sasakyang motor. Bagaman hindi pa raw lubusang limot ni Carlo ang naging relasyon niya kay Trina, at aminado itong mahal pa niya ang ina ng kanyang anak, pinili umano ng aktor na magpatuloy sa buhay na may positibo pa ring pananaw, saad ni Cristy. Dagdag ni Cristy, in speaking terms umano ang dalawa para maging co-parent sa kanilang anak na si Baby Mithi. Ano nga ba ang dahilan ng kanilang hiwalayan? Ayon sa bali-balita na si Carlo Aquino ay nauugnay sa isang modelo na naging kasama nito sa isang trip sa Subic at kumalat na nga ito sa social media. Sinagot naman ni Trina ang mga tanong ng mga netizens ang tungkol sa kanila ni Carlo Aquino. Sinabi nito na may pinupuntahan ng ibang babae ang aktor. Sa ngayon bibida si Carlo sa pinakabagong serye ng A B S C B N na How to Move On in thirty Days kasama si Maris Racal. Ano ang masasabi mo sa kwentong ito? Ibahagi lamang ang inyong opinyon. Para sa iba pang latest trending topics na kwento, please pakipindot naman ang subscribe at notification bell para lagi kang updated sa mga bagong video ko. Maraming salamat.